Mga kalokohan ng mga
Ayan na, nagbibihis na mga maganda. Ready to swim.
Si Rulinam, sexy. Tingnan mo naman.
Oh, di ba? Oh.
Chan. Bilbil.
Ayan si Ma'am Len. Thank you sa sponsor, Ma'am Len. <laughs>
Always. As always. Tamo. Ano ba yun? Ano ba yung laging sinasabi?
Ayan.
Pag nagaganyan, ano ba yun?
Oh.
Hi guys.
Welcome to my vlog.
Oh, di ba?
Ilayo mo yung cellphone kasi may
Sa akin?
Ah, ano ba? Ano ba? Meron eh.
May baga baka ano.
Ano, hindi ako nagpapaliwanag nagbablog. Ay! Ay, dun sa taas. Siyempre.
Papadulas sila. Oh, man, tapos ka na?
Hindi pa na.
Ha?
Hindi pa na.
Hindi pa?
Wala akong sili.
Walang hiya.
Ayan guys. Oh, medyo madilim kasi gabi nga. Ito yung mga cottage nila, oh. Konti lang ang tao today kasi Tuesday. Ayan. Napakalinis ng place nila, oh. Lang muna ako. Bye-bye. Hoy, Ma'am She!
Dito!
Sabay tayo!
Takbo na ako! Masikip!
Ay, mas maganda yung masikip kaysa maluwag.
Upo dayo, mas maganda.
Ay, Diyos ko, grabe naman, virgin.
Talaga papasok ka, maghintay ka nga dyan. Doon ka kay Ate Tess mo. Huwag ka manggulo dito.
Naku, si Ate Tess pa, mag-two-piece yan eh.
Makita mo pa yung ano ko.
Ma'am She, naka, ano yan si Ate Tess, naka-bold to the max.
Pumasok ka na nga, ang ingay mo. Pasok ka na. Aray! O, sige, pasok na.
Bye!
Oh.
Hello, guys! Ha? Simba daw.
Kenny!
Oh, bakit naputol yung bra? Wait lang.
Hindi man tatay.
Diyan nga ako kasi nag-ano ako.
Ready to swim. Saan ko ba ito ilagay?
Ano ka ba?
Bakit na paano ba yan? Wow, wow, napakainit.
Huwag kang mag-video dyan. Wow, ang sexy. Ano na, halika na.
Gora na, Gora.
O, kanino yun?
Ay, nandyan pa si ate.
Si Ate Len.
Si Marlene. Di, si...
Ah, si, oo.
Oo. Ate Rose. Tingnan mo naman si Ate Tess, oh, ang sexy, oh. Oh, oh, di ba? Tanggalin mo ang tuwalya, Ate Tess. Tanggalin mo.
Laging bago ang suot niyan pagka magsiswimming yan, di ba?
Di ba?
No.
Oh. Bago? Talbog, talbog tayo ngayon.
Saan ba kami naligo na ginamit ko to?
Ano ang sexy? Din, din, yung naka-green.
Ha?
Yung naka-green. Ate, di ba?
Ah, kung ganyan lang tayo sexy.
Kasi
At ganyan.
yung ganyan ko eh.
Ha?
Parang ganyan. Oo.
Mga bata.
Dadalhin ko yan sa ano eh, Boracay, mag-Boracay. Ah, sa Bora, oo. Eh, din. Ang caretaker namin, Bing. Ang cellphone na namin.
Akala ko ba may sis?
Sabi niya lang yun. Ah, wala ka dyan.
Ako, may twenty dyan lang sa akin.
Ah!
Kala mo.
Oy, mag magpanty ka na lang!
Grabe ang pawis ko.
Init ka eh.
Ben, magpanty ka na lang.
Baka ano eh.
Baka ano?
Oo, oo, aahon yan.
Umahon silang lahat.
Sisisid si kuya, hindi aha. Aha.
Tingnan mo yun.
Bakit?
Nagtakip ng ano?
Tingnan mo. Ay, balakang oh.
Ay, nako, talagang...
Nagtakip ng ano, naka-baby na Gora.
Ano, naka-pepper shoot siguro to. Nagtakip ng ano eh. Naka two piece. <laughs> Charis.
Ayusin mo ha, baka pa kumano maubos yung tubig ha. Pag luma, umano ka na.
Ano yun na?
Uy, grabe ka naman, Bing. Hindi pa naman ako ganun kabigat.
Joke lang!
Alam ko naman, grabe ka.
Yan, okay lang ang biruin mo. Hindi naman yan pikon.
Uy,
Diba, bibili mo sa akin yung tsinelas? Naalala ko na naman yan. Nakita ko na naman suot. Ay, ito pagka yung mga ganyan swimming swimming.
Oo nga eh.
Ito lang yung nakikita ko.
ayusin mo. Boss, ikaw yung ano ha, ikaw yung center of attraction ha.
Grabe!
Tama na.
Siyempre, ayan na nga, oh.
Ano?
Unang
Betty, asan ba si Betty? Oy, bilisan mo na, Betty! Slide ka na! Betty! Betty, slide ka na! Dali, slide ka na!
Ayoko! Hindi ako nag-slide.
Ayoko. Tubig na ako. Ay, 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 tubig.
Kaya yan? Ibang gawad kaya yan.
Alin ba?
Kaya pala magtulak kasi malalim din. Kaya mo. Kaya mo ah. Yung mga fans.
Hindi pala kayo preto sa bata eh.
Maya na ako. <laughs> Talo ka, Betty! Talo ka!
Eh, tama na.
Yan! Nagkatagpadulas!
Ayan yung mga kasama namin. Oh, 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 diba, diba? Galing ni Chanel, ah.
Hi, Betty. Sukat pa naman yung ano ko. Doon tayo maligo.
Salbabida mo.
Ay, may hagdan pala. Ate Sandy, doon tayo banda sa kabila.
Doon daw tayo sa kabila, te.
Dito.
Magwal, magwala ka man dito, walang tao dyan.
Hoy, videohan mo ako dyan sa tiger. Tiger.
Wala tayong picture sa mga ano, view. Video talaga, ayaw ng picture.
Video ka mo. Ito naman yung pool ng pangbata.
Ito naman, ah. Yan, yan.
Wag mong...
Naka na daw, naka-di kwatro sa left.
Natatay pa naman ako.
Kaya,
Yung mga kamay nyo. Nakaganyan.
Ay, hindi pwede. Wala ako dyan. Lipat na kami sa ibang pool. Babalik na kami. Ang ganda ni Ate Tess. Oh, di ba? Oh, ha?
Video mo ba yan o ano?
Yeah, video.
Kala ko nagpipicture, nagpipideo, nagpupush-push pa ako.
Halika na, Beng. Ba't nandiyan ka? Alalim, di ba? Ilang feet ba yan? Eight siguro o seven. Halika na. Sige na, Ma'am She. Tumalon ka nga. Ma'am She. Magbibideo lang.
Kailan wala nang ano. Ay, no.
Wow, ang dami pa. Oh, mayroon pa yan sa ilalim, guys.
Lapit na, alas diyes na. Baka uwi na tayo.
Mm. Hindi pala nag-video. Sige, buksan mo, T V video ko. Oh, di ba? Wala nang laman ang ating Red Horse. Ma'am She, yung pizza ko dyan, tinapon mo?
Walang hiya ka. Kumuha ka na lang dun. Tinapon ko na.
Huwag na.
Akala ko naman, ito na dami-dami dun. Ay, sabi ko, may pizza, sayang.
Ayan, ang aming sponsor. Ayan, si Doc bumili ng pizza.
Bag ko.